So ayan guys, ano, ituloy natin ang ating discussion tungkol sa paglipat ng sasakyan doon sa ibang tao. Ano. So nung mga time na inilipat na namin, unexpectedly ang bangko ay may recalculation na nangyayari, ano. At uh, wag niyo sanang kalimutan pala na pag kayo ay mag-transfer ng ibang tao, depende sa bangko yan. Ang bangko ko ay S N B Finance. So kailangan yung tao na paglilipatan din ay may account ng S N B. Uh, isa din pala, nagdedepende yan sa inyo kung manghihingi kayo ng um, asking price. Yung asking price kung tawagin ay yung pera na gusto mong hingin sa paglilipatan mo, kagaya ng uh, Yo, what is up mga bay mga day? Kumusta na kayo dyan and kumusta na mo diha? Nakita na naman ninyo ang aking pagmumuka. Medyo wala pa tayong uh, masyadong uh, tulog, ano. Pero anyway, welcome back to another vlog. Uh, pasensya na po at uh, medyo matagal, uh, natagalan tayong nag-vlog uli kasi napaka-busy. Paano ba mag-transfer ng sasakyan dito sa Saudi Arabia kung ikaw ay mag-i-exit na? So, eto ang topic natin ngayon kasi mismo ang sasakyan na ginagamit ko dito sa Saudi Arabia ay itatransfer ko na sa ibang tao. Uh, ano pa yung mga proseso at kung maselan ba yon or hindi? So, syempre yon ang tatalakayin natin ngayon ng umaga na to, ano? So, ito, nakabihis na ako. At uh, medyo nasa loob ako ng kwarto. Ayan, na uh, medyo magulo ang kwarto ngayon. So, time check pala ay alas nuwebe kuwarenta y sais ng umaga ngayon dito sa Saudi Arabia at magkikita kami ng uh, aking uh, kliyente ng mga alas onse doon sa bangko. So, ano, samahan nyo ako at uh, siguro hindi tayo makapag-video sa loob ng bangko kasi nga eh maselan doon. So, ano ba yung mga requirements na kailangan natin kuhanin pagka itatransfer natin yung ating sasakyan sa ibang tao, ano? Ang una nating uh, gawin ay pumunta sa bangko kasi iba-iba yung uh, bangko or finance uh, establishment or company na kinuhanan mo ng uh, ano ng iyong uh, sasakyan, ano. Uh, kagaya sa akin, ang uh, aking uh, finance bank ay S N B Bank dito sa Saudi Arabia. So, ang mga papel na kaina-, kinakailangan pagka nagpalipat ka ng sasakyan ay yung uh, salary certificate with Chamber of Commerce na uh, stamp, ano? At uh, yung uh, bank salary statement, uh, three months prior ano ng iyong bangko. Yung dalawang uh, requirements na yun ay yun ang pinaka-importante. So patatatakan muna ng uh, Chamber of Commerce ano stamp, or mag-consult uh, kayo doon sa Chamber of Commerce kung kailangan pa ba ng Chamber of Commerce or M O F A or sa doon mismo sa Ministry of Foreign Affairs. thirty riyal lang naman ang uh, babayad mo. Babayad ka muna sa, punta ka ng website ng M O F A. So nanghihinayang ako kasi medyo malapit na sanang matapos tong sasakyan na to. Pero kailangan kong i-transfer kasi mag-i-exit tayo sa Saudi Arabia. So sayang na sayang. Sayang na sayang lang. Charot lang. So see you na lang doon sa bangko.
So ayan guys, ano, ituloy natin ang ating discussion tungkol sa paglipat ng sasakyan doon sa ibang tao. Ano? Yung paglipat or gusto mong i-transfer yung sasakyan mo sa ibang tao kung ikaw ay nandito sa Saudi Arabia. So nung mga time na inilipat na namin, unexpectedly ang bangko ay may recalculation na nangyayari. Ano? Yung uh, recalculation kung tawagin nila, kasi iba na naman ang magmamay-ari ng sasakyan mo. Kasi ako, yung sasakyan ko ay nabayaran ko na ng thirty months. So ang balance na lang ay thirty months na lang din kasi total of sixty months yan, equivalent of five years. Nagiging nine thousand sixty-eight Saudi Riyal yung babayaran ng pagtatransferan mo na tao. Yun ang babayaran nila. Ano ba yung mga nine thousand sixty-eight? Yun yung processing fee, advance sa uh, one, uh, one month payment sa sasakyan, at yung uh, new policy ng insurance, at yung uh, tinatawag nila na yung tax, kumbaga. So a total of nine thousand sixty-eight. So pag nabayaran mo na yung nine thousand sixty-eight ay ang iyong balloon payment ay magiging five thousand four hundred na lang. So malaki ang advantage ng bagong may-ari ng sasakyan. At uh, wag niyo sanang kalimutan pala na pag kayo ay mag-transfer ng ibang tao, depende sa bangko yan. Ang bangko ko ay S N B Finance. So kailangan yung tao na paglilipatan din ay may account ng S N B. So para madaling i-monitor nila ang bayad mo tuwing buwan doon sa paglilipatan mo na tao. Kaya kailangan talaga na may account ng S N B.
So pagkatapos nun ay nalipat na rin namin yung sasakyan ano. So nagpirmahan na at kung ano-ano pa. So ayan, ganun lang po kasimple na komplikado. <laughs> So ibig ko sabihin, komplikado na, ma- na simple kasi matagal din na panahon na ipinost ko yon sa aking uh, F B page or dito sa mga mark, uh, market uh, page dito sa Saudi Arabia, kagaya ng uh, Riyadh Market or uh, Haraj Market at kung mga ano-ano pang uh, market page dito sa Saudi Arabia. So hanggat sa may nakakita nga, Pilipino din ang uh, nakakita. So ayun, kaya nagka-usap-usap kami at nag-agree na lahat sa kung ano ang uh, mga agreement ano between uh, ako at yung lilipatan. Uh, isa din pala, nagdedepende yan sa inyo kung manghihingi kayo ng um, asking price. Yung asking price kung tawagin ay yung pera na gusto mong hingin sa paglilipatan mo. Kagaya ng uh, kunyari manghihingi ka ng limang libo, tatlong libo, ganon. So para sa iyo yon. Para kumbaga ibig sabihin makompensate ka sa paglipat ano. Depende, may mga tao ding uh, nagpapalipat lang ng sasakyan na hindi sila nagbibigay ng or nanghihingi ng mga yung asking amount or uh, asking price ano sa paglilipat. So ganun lang naman, nagdedepende yan sa inyo. So ayun, so natapos yung mga transaction namin at kung ano-ano pa. So yung sasakyan ay hindi na under sa aking uh, pangalan. So pwede na akong mag-exit sa Saudi Arabia anytime kasi wala na akong liability dito bago lumabas sa bansang Saudi Arabia. Hanggang dito na lang siguro at sana may natutunan kayo sa mga topic na brinot up ko dito kung ano yung mga dapat gawin ninyo kung kayo ay maglilipat ng sasakyan sa ibang tao bago kayo umalis dito sa Saudi Arabia. So, huwag nyo sana kalimutan mag-subscribe sa aking channel at para updated kayo sa mga susunod ka ng mga video at lagi nyong tandaan, just only love mga bye mga day, at comment down below kung kayo ay may mga katanungan pa. So, see you on my next vlog. Peace!